Ay, dyan lang yan. <laughs> Mga Bisaya kasi kami.
Pero nakabili lang kayo dito.
Yung ate ko.
Mas maganda dito, ano?
Opo.
Oo lang.
Bumili ako ng Bermuda sa kanila. Taga ano sila, taga Ilocos Norte. Tapos sila din yung uh, nagtanim.
Ay.
Yung tatlong tao dyan, binayaran ko ng uh, five hundred each sa pagtatanim. So, ayan. Um, marami, marami kaming nabili sa kanila. Lahat ng ano niyan, lahat ng nasa harapan, kailangan mataniman sa magkabilang side at saka doon sa harapan ng main door namin. Kailangan din mataniman kasi nga uh, maraming ano, maraming mga buhangin na lumilipad at saka mga alikabok. Kaya namin napag-isipan na taniman sa harapan at saka magkabilang side. Gawa nga ng ano, um, maraming mga buhangin na pumapasok sa loob ng bahay.
Halika.
At saka yung alikabok. Kaya ngayon, ayan, masaya na ako kasi uh, may mga bermuda na.
Yung? Oo. Dyan lang yan.
Mabilis lang siya tumubo kasi kailangan ma pag, pagdidiligan siya, basang-basa talaga. Yun ang sabi ng nagbebenta sa amin ng Bermuda.
Sige na.
So, thank God kasi yan na na solve na yung problem namin dito sa harapan ng bahay. Kasi dito talaga sa harap ng terrace namin, masyadong napakalakas ng hangin dyan. Kaya pagka, pagka, pagdating ng ten o'clock, ayan, start na yung malakas na hangin. So, kailangan yung sliding door namin nakasarado palagi. So, ayan na guys, oh. Uh, three days lang, tumubo agad yung Bermuda, yung unang tanim. Itong hindi pa buhay na buhay. Ito siya, ito siya. Uh, unang tinanim yan. Kaya tingnan nyo, green na green siya, oh. Mabilis. Kasi kailangan diligan siya bago sumikat ang araw. Kaya si Dondon, yung bayaw ko, nagdidilig siya four o'clock pa lang or five o'clock. Kailangan nakapagdilig na siya at basang-basa. Kahit dito sa ilalim ng mga uh, bougainvillea ko at saka yung sa gumamela ko, may mga bugin, may mga Bermuda din dyan. Talagang masaya na kami ngayon ng asawa ko kasi nga, ayan, na-solve na yung, yung ano namin, Diyos ko, problema namin yung buhangin talaga. Tsaka naghirap din dyan yung bayaw ko at saka yung pamangkin ko, hinakot nila yung mga buhangin.
Nilagay nila doon sa ano, sa mga uh, hindi pantay na lupa. So nilevel nila yon. So doon nila pinaglalagay sa mga lubak-lubak. So ayan yung, ayan oh. Uh, yan, green na green na yun oh. Yan yung tinanim nila sa harapan ng bahay. Harapan ng terrace. Kaya yan, pag lumago yan, mas maganda tingnan kasi green na green. So pwede na dyan magpagulong-gulong, <laughs> magtambay pag ano, maaga pa lang, lalo, lalo na sa maaga. Sa umaga pa lang ano, masarap dyan magtambay. Kasi fresh din yung hangin. At saka maganda tingnan talaga pag may bermuda sa kapaligiran ng bahay. Ganda, di ba?
Gani.
Siya nga pala, meron kaming tinanim na Chinese bamboo dito sa gilid ng terrace. Ganon din doon sa kabilang terrace. Nilagyan din namin. At saka ito nga pala, oh, bagong tanim to. Pahabol na lang to kasi nga yung unang binili namin hindi nagkasya. So ayan. Mga ano na yan ngayon, uh, three days na. O two days pa lang yata. Nag-start na rin siyang lumalabas yung green color.